Kamusta, kapatid? Ngayong araw na ito, pag-uusapan natin ang power of gratitude. Yung kapangyarihan na mapagpasalamat. Ganda, di ba? Lalo na ngayon, sa so much stresses sa ating buhay, nakakalimutan natin mag-pause, nakakalimutan natin magpasalamat. Kasi nga, we are so preoccupied with so many things that is happening right now. So, pag-usapan natin ito dahil napakahalaga at maraming pagbabago sa ating buhay kung i-apply natin. Alam nyo, sabi sa Bible, sa 1 Thessalonians 5:18, basahin ko ha, "Give thanks in all circumstances, for this is God's will for you in Christ Jesus." Ibig sabihin, di ba, sabi dito, kahit na ano raw ang nangyayari, magpasalamat tayo. Whether it's good, whether we think it's bad. Di ba? Parang ang hirap, pero yun ang sinasabi sa Biblia. Magpasalamat tayo dahil merong magandang rason at merong magandang mangyayari dahil ang buti ng Panginoon. Maiksi lang ang video na ito. Kaya alam ko matutuwa kayo kasi meron akong 3 tips para may apply natin the power of gratitude. So una, paggising natin sa umaga, magpasalamat agad tayo. Kahit 3 bagay, maghanap tayo o magsabi tayo ng 3 bagay aloud, sabihin natin ang malakas pagmulat ng mata natin. Kagaya ng, salamat Panginoon at ako po'y nagising, panibagong araw. Salamat po sa aking kalusugan. Napaka-importante yun, di ba? Tsaka, salamat po sa aking pamilya or kaibigan. Yung bang mga ganon. 3 things when we wake up, sabihin natin out loud, i-profess and i-declare natin yung 3 bagay na pagpapasalamat. Alam nyo, sa oras na ito, merong nag-aagaw buhay. Kaya napaka-importante yung 3 bagay na pagpapasalamat natin. Okay? Pangalawa, gumawa ka ng journal or video. Diba? Ngayon, kahit na hindi mo i-post sa phone mo or sa camera, whatever, kung ano ang meron ka, i-document mo. Sabihin mo. Hindi diary lang ha, kung hindi journal. So meaning talaga yung mga makahulugan. Sulat mo, i-video mo, kung ano ang pwede mong gawin. Pero napaka-importante yun kasi it's a reminder for us. Kaya kinakailangan tayong mag-journal. Yun ang tip number 2 ko ha.
Alam nyo, speaking of yung pagpapasalamat, i-share ko lang. Meron akong kaibigan, babike kami, either road bike or mountain bike, na tuwing kasama ko siya, palagi siyang naka-smile, palagi siyang nakangiti, at palagi siyang full of life at saka full of positivity. Alam ko, hindi naman perfect ang buhay niya, di ba? Wala namang perfect ang buhay. Pero, ang sabi niya sa akin, alam mo Glenn, papasalamat ako nung dumating ako sa Australia kasi ang unang-unang hinanap ko ay hot shower at malambot na tulugan. Let that sink in for a moment. Kaya siya ganon kapasitibo. Hindi siya naghahanap ng mga ibang bagay na para sa atin big things na yung, di ba, karangyaan, yung bang mga ganon bagay. Sa kanya, simple lang. Papasalamat siya sa hot shower at sa malambot na higaan. Di ba ang galing? Tip number 3. Ito, nasa pangatlo na tayo. Express it. Ipakita mo. Meaning, halimbawa, may nag-text sa'yo or may nag-hi, mag-hi ba ka, hi, hello, mga ganun ba? Ipakita mo na, oy, salamat, naalala mo ko, salamat sa pagbate. Alam mo, hindi lang ikaw ang sasaya, kundi mapapasaya mo yung tao na yun. Kasi we are human being that wanted yung para bang naghahanap din tayo ng pagmamahal or respeto or what you call parang gratitude, di ba? So, kapag ginawa natin yon, pinararamdam natin doon sa tao, ine-express natin doon sa tao na mahalaga siya. So, you light up your life, you light up his or her life. Di ba? Win-win situation. Sino ba may ayaw nun, di ba? Oh, ayun ang 3 tips natin, di ba? So, una, pagkagising, gawa na natin magpasalamat. At ng kahit 3 things lang. 3 things for I'm pretty sure there's more than 3 things that we should be grateful for, di ba? Pangalawa, journal. Gawa tayo or video, whatever, kung ano yung madali nga sa inyo. Even simple things. Hindi naman kinakailangan yung, oy, meron akong ganon, or meron akong dagdag sahod, or extra pay, whatever, yung mga ganon blessings. Kundi yung mga simple things. Like, oy, ngumiti yung anak ko, maganda yung gising ng anak ko, sarap ng kape ko, the coffee, yung mga ganon ba na yung small things. I-journal din rin natin yon kasi yung small things na yon, in reality, sometimes it's the moment, yun ang moment na special. Maniwala ka, from experience yan, yung mga ganung bagay, we have to be thankful for and we have to be grateful for.
Diba? At ang pangatlo, yung express nga natin, diba? Napakahalaga nun. Sabi ko sa'yo, pag sinubukan natin yon, ang kapalit nun, maganda rin. So, win-win situation. Eto ngayon, kapatid, ang challenge ko. Bakit hindi natin simulan yung 3 simple things, practical tips na pinag-usapan natin, na i-apply natin? Comment below. Share nyo. Ma-encourage ako, ma-encourage ka, ma-encourage tayong lahat. Kasi di ba, it's a journey. We have to encourage one another. Iron sharpens iron. Yun ang sabi sa Bible. Di ba? Yun ang mahalaga. So kaya we have to encourage one another. We have to be there for each other. Kaya comment ka, share mo. Pero yun ang challenge ko, ha. Simulan natin bukas na bukas. Di ba? And then, tignan natin dahil I guarantee you, there's gonna be changes in your life. Magugulat ka na lang, kapatid. Maniwala ka. At ang higit sa lahat, magtiwala tayo sa ating Panginoon. So, that's it. So, another vlog, another encouragement, another sharing sa atin. So, I hope, kapatid, na encourage ka. Dahil ako, tuwing kasama ko kayo, tuwing nandyan kayo, masaya ako. Papasalamat ako dahil binigay nyo ang inyong oras. Ang oras na hindi nyo maibabalik. <laughs> So, napaka-importante nun. So, I hope, guys, that we'll see each other again. I hope that we apply in real life. And I hope that you've learned something. And if you did, please like, subscribe, and comment. Tapos i-share nyo na rin kasi maganda yung maraming nakakarinig ng mensahe. Lalo na ngayon, no? Ang daming kagaya ng sinabi ko earlier. So much bad news, so much negativity. So we need that. And we need the power of gratitude. Di ba? The power of gratitude. So, kapatid, hanggang sa muli. Kita ulit tayo, ha. My name is Glenn, and I hope to see you again. God bless. Stay peaceful. Stay loving. The best is yet to come. Okay? Peace.